Aking Panginoong Hesus.
At breakfast, at lunch, at dinner, at the same table. I was ironing his shirts.
Story after story like Wagner's is reaching a crescendo. In India, a bishop currently faces charges for repeatedly raping a former Mother Superior. And a recent investigation by the Associated Press found cases of abuse across 4 continents.
La gioia della risurrezione riempie ancora di chi nel continente americano.
Now, the Vatican can no longer ignore the scandal. This year, Pope Francis made a shocking admission and acknowledged what had been a long-standing dirty secret of the Roman Catholic Church, that some priests had been sexually abusing nuns.
Ako'y inibig mo.
It was a stain they could keep under wraps. That is, until the Me Too movement. Now, religious
Tonight, a Cincinnati priest is in jail after being indicted on 9 counts of rape. Father Jeff Drew is accused of raping an altar boy 3 decades ago. Drew was placed on leave from St. Ignatius last month. If convicted, he faces life in prison. New at 11, we're also hearing about
Salamat sa iyo, aking Panginoong Hesus.
new allegations involving a local friar. Chief Investigative Reporter Craig Cheatham walks us through what we know tonight.
The latest now on the Kerala church scandal and the allegation that a priest tried to pressurize a nun to drop sexual abuse allegations against a bishop. Father James of a church body has been asked to step down from his responsibilities, pending an inquiry. The church body has said that the incident is very unfortunate. They've spoken to the concerned priest. They've asked him to step down from his role. The church body says they have nothing to do with the priest offering land or buildings to the nun who was
Ako'y inibig mo. Salamat sa iyo.
Aking
A 76-year-old former Catholic priest was sentenced Tuesday to 20 years in prison for raping boys from a middle school 4 decades ago. He'd previously served jail time for molesting boys in Maryland. Pope John Paul II dismissed Wayland Yoder Brown from the priesthood after that 2004 conviction. Matt Yurus for CWAtlanta.com.
Panginoong Hesus, ako'y
Here we go. I am back. I cannot.
And we've got some breaking news on this story from Kerala. India Today has now accessed exclusive CCTV footage from outside the house of the first accused priest, Father Abraham Verghese, in the Kerala rape scandal, on the basis of which the crime branch today raided his home. In the video recorded on Wednesday night at about 11:42 p.m., hours after the anticipatory bail plea was rejected, a vehicle can be seen leaving his house. Lights are on in front of the house of Father Abraham Verghese. A vehicle comes out with lights on. The vehicle crosses the road in front of the victim's house with headlights off. The headlight comes on as the vehicle passes the victim's home.
So yun guys, no? Bakit ko ginawa yun guys? Kasi yun yung sinasabi ko sa inyo na naniwala kayo sa mga pare at pastor ninyo na pinag-utusan ng Diyos at ginamit ng Diyos at yun ang sinasabi nila na sila ang magliligtas sa inyo. Nandoon din lahat yung nakikita natin, yung mga sinasabi ko na ang mga madre ay ginawang parausan ng mga pare. Ngayon, ito yung sagot ko guys nung sinasabi ninyo. Marami kasi akong narinig sa manood ng mga video, sa mga live ko, na ang sinasabi ako dahil mapanira. Yung sinasabi ko na kahit kailan di ako mapanirang tao. Ang ginawa ko ito, utos ng Diyos na isiwalat ko ang mensahe niya laban sa mga pare na nagpakilalang pinag-utusan ng Diyos. Na hindi nyo naiisip Na kung pinag-utusan sila ng Diyos, na napagkilala sila ng banal, na kahit kailan di sila naging banal. Tapos yun ang gawain nila. Mga rapist, mga molestya, mga karamihan mga ni-rape nila, mga bata, mga madre. Makita naman ninyo talaga sa video. Kung talagang masipag kayo magpunta sa YouTube, nandyan lahat nakalahad. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo, sagot sa mga tanong sinasabi ninyo na ako ay nanira sa bawat sa lahat ng reliyon. Hindi po ako mapanira, guys, no? Kasi yung mapanira, yung sinasabi ko ay hindi totoo. Ang lahat ng sinasabi ko ay may basihan at may batayan na kung ano man yung isiniwalat ko. Ang masaklap lang doon, na mayroon na patunay na sinasabi ng Diyos na bibigyan kita ng power of mind, nagagawa ko lahat kung anong laman ng power of mind, boses ko makapagaling, makita ko ng parating, makita ko sa tao, makita ko ng taong buhay ay na masabi ko mamatay na. Ano bang kailangan ninyo, guys, no? Lagi niyong sinasabi, ako may panira. May sinasabi nanood ng mga video, totoo kaya ito? Di ba nandiyan na nga lahat, di ba? Nakalatag na. Tapos sasabihin ninyo na yung mga relihiyon ninyo, iyon ang tama at sila ang totoo. Tapos, bakit di kayo magtatanong sa sarili ninyo na itong mga pare ninyo, nagtambak ang mga rape case? Siguro pag pamilya ninyo ang nirape ng pare, doon na siguro kayo mag-back out o umalis sa relihiyon ninyo. Pag ibang tao ang napagsamantalahan ng mga paring ito, ang lagi nyo sinasabi, tao lang sila, kaya nagkasala. Tao lang si Father, kaya ng rape. Di ba? Siguro naghintay kayo na ang pamilya ninyo, isa sa pamilya ninyo, ang ma-rape ng pare para masabi ninyo na demonyo ang paring yun. Paniniwala ko yan, guys, na ang pare ay ama ng demonyo. Yung Santo Papa ninyo, yun yung grandpa ng mga demonyo. Malinaw naman doon. Nagtambak ang mga gawain nila na hindi ka nais-nais. Nagpakilala silang banal. Nagpakilala silang pinag-utusan ng Diyos. Pero hindi naman. Di ba? Pangluloko, panglilinlang, panglalamang, impostor ang meron sa kanila. Bakit nagpakilala silang ginamit sila ng Diyos na hindi naman sila ginamit? Ang katunayan, sila ang gumamit sa Diyos. Tapos sa yun, pinaniwalaan ninyo. Kaya kayo mga membro, diyan natin makikita Na inutil ang pag-iisip ninyo. Ngayon, pag sinabi kong inutil ang pag-iisip ninyo, sabihin niyo naman sa akin na ayon ba ginamit ng Diyos, nagsasabi ng ganong mga salita. Anong words ang gagamitin ko? Na yun naman talaga ang dapat na gagamitin ng words para sa mga taong tulad ninyo. Hindi ko pwedeng sabihin na matalino kayo. Nakikita na nga ninyo ang gawain ng mga pare ninyo. Tapos sasabihin ninyo, eh, mabuting tao sila. Di ba? Pag sinabi niyo yan, edi may problema kayo sa pag-iisip. Inutil kayo mag-isip. Kasi pag ibang tao, ordinaryong tao ang rape, mumurahin pa ninyo. Sasabihin pa ninyo, buti nga sa kanya. Pero pag pare ang gumawa, sasabihin niyo, tao lang si Father. O di may problema kayo sa pag-iisip. May mga inutil kayo. Di ba? Ganun lang kadali yun. Tapos ngayon, sabihin ninyo sa akin, ako ba ginamit ng Diyos? Kayo ang may problema. May utak kayo pero hindi ginagamit sa tama. Yun ang kalaban ng Diyos ngayon sa tao. Nakikita na nga, naririnig na, parang walang naririnig, parang walang nakikita. Yun ang problema ngayon ng Diyos kung paano pa intindihin ng tao. Kulang ng pag-intindi, pangunawa, kahit na kumpleto na lahat. Sasabihin pa rin, yun bang ginamit ng Diyos? Totoo kaya yun? Imposible. Nagagawa na nga ng power ng Diyos, sinasabi ng Diyos eh. Bibigyan kita ng power of mind. Ito yung nagagawa ng power of mind mo. Tapos sasabihin niyo, imposible. Na, nagagawa na nga eh, di ba? Di may problema talaga kayo sa pag-iisip. Kaya pag hindi kayo lumayo sa simbahan ninyo, kahit anong simbahan at reliyon, kasi ang reliyon di talaga yan mga pagligtas. Ang makapagligtas sa bawat isa, kung paano tayo nabubuhay, paano tayo makikitungo sa kapwa natin tao, sa kapwa sa nilikha ng Diyos o ano man yung nasa paligid. Yun ang kaligtasan. Hindi yung magaling ka sa Bible, marunong ka sa Bible, naniwala ka sa Bible, nagsilbi ka sa Bible. Hindi yun. Wala doon yun. Ang kaligtasan. Ang kaligtasan nandito sa pakitungo natin. Kaya sabi natin, ang Diyos ang pag-ibig. Tapos ngayon, gumagawa sila ng rape. Nasaan yung pag-ibig doon? Namulisya sila. Nagsamantala sila sa tao. Nangloko sila sa tao. Nagturo silang pangluloko. Nagturo silang palinlang. Saan pag-ibig doon? Na ang lahat naman natin tinuturo nila, puro pera lang naman. Di ba? Yung paggamit sa salita at pangalan ng Diyos na para kumita ng pera, pinagbibinta nila ang pangalan ng Diyos. Pinagbibinta ng salita ng Diyos. Pangluloko na, panglilinlang na. Mas malaki kasalanan ng ginawa nila kasi Diyos nila mismo, pinagkakitaan nila. Sige nga, pangalan niyo sa akin, ibigay niyo. Tapos gagamitin ko para kumita ko ng pera na hindi ninyo alam.
Tingnan ko kung hindi kayo manggalaiti sa galit. So, ganun din naramdaman ng Diyos. Kaya ang Diyos nagpaalala na habang may panahon pa para makapagbago ang tao, makapagsisi at lubos na paniniwala. Kaya kung may nagpatotoo, kayo mismo, pare ninyo mismo. Kasi kayo nagsabi, kayo ang totoo eh. Pero makikita natin sa gawain ng mga pare ninyo. Kung ang pare nga ninyo, hindi kayang ipagtanggol ang sarili sa mga isinisiwalat ko, sa mga sinasabi ko. Tapos kayo mga membro, lakas niyo maipagtanggol. Ang pare ninyo, walang kayang gawin. Walang backup na galing sa Diyos. Anong ipakita nilang backup? Wala, di ba? Tapos kayo pa kaya makipagpalitan o pumuna sa akin? Samantalang ako, nandito ang backup ng Diyos na power of mind. Boses ko makapagaling, makita ko sa ng tao, makita ko ng tao buhay na mamatay, masabi ko mamatay na. Makita ako ng kasalanan, makita ko ng parating. Oh, di ba? Ito yung backup ng Diyos. Nasabi niya, bibigyan tayo ng power of mind. Manggamot ka at mangaral, iligtas mo mga tao. So, nandito lahat. Tapos ngayon, ipagpilitan ninyo sa inyo. Kayo din. Basta tandaan ninyo, tunay na may impyerno sa kabilang buhay. Inilaan ng Diyos ang impyerno. Meron din para sa taong magawa ng kasamaan ng buhay pa. At nilaan ng Diyos ang paraiso para sa mga taong gumawa ng kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos. Gumagawa ng mga mabuting bagay habang nabubuhay. So, hanggang dito lang guys. Ano? Good morning sa inyong lahat. And God bless us all.